Buenas tardes, damas y caballeros. For the first time since uh, inexpose ni uh, President Bongbong Marcos itong uh, di umano'y katiwalian sa sa flood control projects, ay uh, magkakaroon na ng sitwasyon kung saan mother and son or one in the family will be uh, or, or the two in the family, two in a uh, two officials, one one uh, ex-senator and another incumbent senator, who will both be investigated or are being investigated for alleged anomalies not only in flood control projects but also in uh, road uh, projects, bridge, bridge, uh, bridge projects, and uh, and this uh, uh, one in the family affair involves uh, former senator, the Grand Matriarch, uh, former Senator Cynthia Villar, and her son, uh, incumbent Senator um, uh, Mark Villar. <laughs> Yan. Ah, ito pa rin ng itong dalawa, ito pa rin yung uh, mga uh, the name ah who must uh, not be named, ha? Uh, the one who must not be named. Uh, ito pa rin yung puwera kay Romualdez na matagal na natin sinasabi dapat imbestigahan rin ito. Lalo na si Mark Villar, ha? Dahil naging uh, hindi lang siya senator ngayon, uh, senator sa, sa twenty twenty-five, but before that, uh, Public Works Secretary siya during the administration of former President uh, Rodrigo Roa Duterte, kung saan nagsimula itong mga katiwalian. At ito mga ito mga contractor ay yung tulad ng mga Discaya at yung iba pa, uh, SunWest, doon ito nagsimula lumaki. Mga, mga Zaldy Co, doon ito uh, nagsimula ma- mag-corner. Tingnan nyo itong si Zaldy Co. Saan pa, saan pa kayo, saan pa kayo makita itong si Zaldy Co? Ha? Uh, construction company pero nakakuha ng five point six billion na contract to supply computers sa Department of uh, Education during the time of Duterte. Yun, na-discover yung mga computer na kakalahaga, nakakahalaga thirty thousand, chinarge ang gobyerno ng seventy thousand kada computer. So doon talaga nagsimula. Ah, doon talaga nagsimula ito mga katiwalian sa Duterte administration. That's why hindi talaga pwede ma-escape culpability dito si Villar na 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 uh, isa sa mga staunch uh, supporters ng mga Duterte. In fact, uh, yung mga sinasabi ng mga kudeta na na nag-launch sana lab, una laban kay ay kay Mix kay uh, Migz Zubiri, and then yung failed uh, attempt to unseat or remove from power si Chiz Escudero na twice yun sinubukan ni Cynthia tanggalin rin si Chiz Escudero dahil lang uh, uh, gusto niya ibalik yung uh, two billion na budget ni ni annual budget ni Sara Duterte na tinapyas naman ng uh, ng uh, one point three billion ng House and then inadapt ng Senado. So twice sinubukan ni Cynthia Villar. So kumbaga, uh, nagkakasalungat talaga yung mga interest nila. Ha? Kaya sabi natin, hindi lang dapat si Romualdez ang imbestigahan, pati ito na rin mga Villar. Abak, dahil uh, pareho sila mar- marami rin mga projects. In fact, just this morning, nung uh, binalita ko sa inyo yung uh, yung tell all, yung yung balita natin na about the Discaya telling all that, that they know, sabi natin baka isinama na kaya niya si Cynthia Villar at si Mark Villar. Yun, parang may tama na naman si V A T. Kasi ngayon, nag-press con si, uh, si Justice Secretary Remulla at sinabi niya, iniimbestigahan na nga ito mag-ina. Ah, ah, sabi ni Boying Remulla na uh, iniimbestigahan na nila yung uh, uh, powerful, powerful Villar family, including Senator Mark Villar and Cynthia Villar, in connection with alleged irregularities in flood control projects. Ha? Sabi niya, ah, ah, nagsimula itong uh, itong issue na ito doon sa tinatawag prohibited interest, quote unquote, involving a family member acting as a contractor or certain projects. Eh di ba yung mga Villar, uh, the country's biggest construction company. So it it appears na sila rin, sila-sila rin, pamilya-pamilya rin nila ang gumagawa ng sarili nilang uh, construction uh, projects. Ha? So, ah uh, okay. Uh, sabi ni, uh, oy, by the way, ah, baka maguluhan kayo, bakit meron Malacanang uh, press corps, ha? Malacanang na press corps na na insignia dito sa sa Amerikana ko. Ito ang uh, buti kasya pa sa akin. Itong suot, suot ko nung naging reporter ako ng Malacanang uh, uh, during the uh, Joseph Estrada administration and also during the Gloria Macapagal Arroyo administration. Kasya pa pala, oh. Kasi lahat ng ba ng uh, ng uh, bahay ko dito sa Quezon City at sa bundok, may mga reserve ako ng mga Amerikana. Ha? Just in case, ha? Just in case may mga may mga events, may mga parties, eh yun, sinusuot natin Amerikana natin. So dito rin sa Zamboanga, yung mga lumang-luma ko na Amerikana, <laughs> ito Erap administration pa. <laughs> Buhay pa. Pero ang ganda, no? Ang ganda tingnan, di ba? Yan, no? Malacanang Press Corps, ha? Proud member of the Malacanang Press Corps. Yun, hindi lang kami kasing sikat ngayon kasi wala pang social media, hindi nyo kami nakikita nagtatanong. <laughs> Pero araw, araw-araw rin kami nagtatanong. Yan. Okay. Uh, at uh, sabi nga ni, uh, ni hindi lang pala si hindi lang pala si Cynthia, ha. Sabi ni ni uh, ni Justice Secretary Boying Remulla, isama rin nila si si Senator Cynthia Villar, si Senator Mark Villar, pati si Camille Villar dahil sa relasyon nila, ha, dito sa kwan, sa isang kontraktor nila, ha? Ah, sabi pa dito sa news, the investigation into Mark Villar and the other Villar focuses on the purported eighteen point five billion worth of projects. O yun. Hindi ko nalagay ito sa title, ah. eighteen point five billion worth of projects. Billion, ha? Billion. Where a close relative, specifically his first cousin, was named as contractor.
Iisang contractor, lumalabas dito ngayon, iisang contractor lang, first cousin, baka, da, baka dami lang ito, first cousin ni Mark Villar, ang solong nakuha sa eighteen point five billion ha, pesos. O ngayon, sasabihin nyo, ah, but eh, di ba yung mga mayaman hindi na nagnanakaw? Sabihin ko sa iyo, based on my experience as a uh, public relations uh, ex- eh, uh, expert, as a uh, as a political strategist of billionaires, ha? Hindi. The more they have, the more they want. The more they have, the more they want. Kahit may billions na sila, pero ayaw nila gawin, ga, uh, gastusin kahit singko para sa tao. Gusto nila to spend other people's money. Ibig sabihin, kahit bilyonaryo na ako, pero kung tatakbo ako ulit at dapat may reserve funds ako for the next election because they live from one election to another. Ganyan ang mentality ng mga presi- politiko. Pag elect pa lang twenty twenty-five, iniisip na twenty twenty-eight. Ganyan mag-isip ang mga, mga politiko o yung may higher ambition. Pa-elect pa lang senator, iniisip na presidential. Kinukuha na ang company ni Vlogcaster para i-prepare siya sa presidential election. So, yan mga yan, hindi yan gagasta sariling pera nila. Magnanakaw yan. Kumbaga, ang, sinasa- ang sinasabi nila sa sarili nila, ah, hindi naman ako mabe-benefit sa pagnanakaw ko. Ibabalik ko rin ito sa tao sa, sa, sa campaign season. Ganun pa man, pagnanakaw pa rin yun. Nagagamitin sa next campaign period. Sa vote buying, sa mga sa mga uh, pag-hire ng mga kotse, helicopter, eroplano, pag, pagrerenta kung wala silang eroplano, helicopter. So, uh, that's a fallacy na, ah, mayaman yan, bad, bilyonaryo yan. Dati pa yan bilyonaryo. Ah, hindi, the more mayaman yan, kung, kung meron ng Lamborghini, mag-ambisyon magka-helicopter. Kung meron ng helicopter, mag-ambisyon magka-eroplano. Kung may bahay na na uh, three hundred million, magka-ambisyon, magkabahay sa Amerika. Kung may bahay na sa Amerika, magka-ambisyon, magkabahay sa sa Luxembourg o kaya sa French Riviera na napakaganda. O Costa del Sol in Spain, Spain. Ah, ganyan yan, ganyan mag-isip ang mga yan. Kaya wag niyong uh, Wag yun, uh, wag niyong iisipin na yung mga mayaman hindi magnanakaw. Mas mayaman, mas malaki ang pagnanakaw. Yung mga yung mga yung mga o ito, sinabi ni Blue Beetle, yan din ang sabi ni Top one, hindi daw magnanakaw si Romualdez Martin dahil matagal na siya mag Siguro, pasensya na, si uh, intindihin niyo na lang si Top one. Siguro hindi pa niya nakihalubilo itong mga bilyonaryo or baka nasa payroll siya ni Romualdez. Pero sa base, hindi, hindi ko naman naging kliyente si Romualdez, pero based on my, my experience, handling politicians mas mayaman kay Romualdez, grabe kung magnakaw. Grabe. Grabe. Kumbaga, hindi, wala nang respeto talaga sa pera. Okay? So, yan. Okay. So, so sabi niya, uh, ito daw sa pagkuha ng mga Villar ng eighteen point five billion worth of projects in Las Piñas at inawardan sa kasi nila, this constitutes prohibited interest. Ah? At uh, sabi niya, hindi lang daw si, si Mark Villar ang imbestigahan nila as D P W H Secretary, but iba pang kamag-anak niya, including Cynthia Villar and Camille Villar. So tatlo pala, tatlong Villar ang inimbestigahan. Ah? At sabi ni Villar, sabi ni <laughs> Remulla, sorry, uh, the D O J considers a family unit, family unit as a whole, na sila, yung covered sila ng prohibited interest uh, from first to the fourth degree of consanguinity. Kumbaga, hindi mo pwede bigyan ng proyekto yung first to fourth degree of consanguinity, which covers both Senator, former Senator Cynthia Villar, who is third degree relation to the contractor, and Senate Camille Villar, ah, who is uh, yun, fourth degree, and, and Mark Villar. At uh, sabi pa ni uh, ni Re, uh, Boying Remulla, uh, yung ito daw investigasyon sa Villar ay ay isa lang sa sixty-seven other cases being examined by Congress, and the, and that invitations to individuals like Senator Mark Villar, Cynthia Villar, and Camille Villar uh, will be sent to them uh, to build up the cases. Yan. Ayan na. Kaya yung mga sinasabi dyan na yung mga ma, mga mayayaman, hindi magnanakaw, o ito na ang sign na mas mayaman, mas uh, magnanakaw, mas malaki. Buti pa nga minsan yung mga hindi mayaman kasi uh, takot rin sila magnakaw ng malaki. Pero yung mga, yung mga mas mayaman, mas gusto nila kumuha ng mas mayaman. Milyonaryo ka na nga. Makukontento ka ba uh, magnanakaw ng mga seven hundred thousand o eight hundred thousand? Nakaw ka na ng hundreds of millions. O kung meron ka na hundreds of millions, mag-ambisyon ka na magnakaw na billions, parang maging billionaire ka. So walang walang uh, kabusugan ang mga taong yan. So panoorin natin itong uh, interview kay uh, kay uh, uh, Boying Remulla, and we thank uh, uh, we thank uh, Bombo Radyo Philippines for this video. Ah, thank you, Bombo Radyo. Ah, credit to Bombo Radyo. Okay. Okay. Uh, panoorin natin ito.
Isa lang sila interest nila. Isang, rela- isang relationship lang yan. Diba? Isang family lang yan.
Even Congress, Congresswoman Leila
Oh, isa lang. First degree of consanguinity to the fourth degree of consanguinity. Diba? Or third degree pa.
Lahat.
From Cynthia to the contractor's third degree consanguinity.
So sir, lahat po, lahat po sila. Even Senator Camille. Kasi naging congresswoman po siya.
Siyempre, kasama rin yan. Kasama rin yan. Not prohibited interest really has to stop it. Uh, well, isa lang yan. Isa lang yan. Marami yan. It's all over the Philippines. People know it. People know it.
Sir, ano po klase mga projects yung na-award dun?
Lahat ng klaseng project yan. Whatever, ano maisip mo, yun na yun. Uh, kasama yan, lahat in the menu. From school buildings to roads to asphalt overlay to, to, to revetments, lahat yan kasama yan.
Sir, para lang po clear, ito po ay yung panahon na uh, si Senator Villar ay D P W H Secretary.
Yes, and also a senator. Ano yan eh, kasama yan sa relationship na hindi dapat nangyayari. Di ba? Kasi you have something to do with the, you know, with, with the way that the money is involved. When you vote for a budget, kasama ka na rin. When you participate in the budgeting process, kasama ka na rin.
So therefore, ha? Therefore, technically, nadagdagan ng tatlo pang senators.
Leader.
Tatlo pa kasi uh, although hindi ito flood control, pero anomalya pa rin ito. Yung paggamit ng construction company ng pinsan ni Mark Villar sa mga flood sa mga sa mga iba-ibang projects like bridges, asphalt overlay, uh, construction ng mga ng mga daan, ganon, o buildings, ganon. So uh, ilan na tayo contract, ilan na tayo? Let let us count let us count the the senators, ha?
Ah, uh, Ch- uh, Chiz Escudero, Joel Villanueva, uh, Jinggoy, Revilla, Binay. Eto na, walo na. Mark Villar, Camille Villar, Cynthia Villar, walo na. Ha, tama talaga <laughs> yun. Si Cynthia Villar, ito yung sinasabi ni Kwan na sinasabi ni uh, ni Ping Lacson, nasa nine nasa nineteen Congress. Halos lahat daw ng mga nineteen Congress senator na merong kati, merong katiwalian. So twenty-four yun. fifteen ang sumuporta kay Chiz. So yun siguro kumuha ng project. Eh, what about yung sumuporta rin kay Migz Zubiri? So nakakuha rin yun ng projects. So mara <laughs> maubos, maubos, mag magka-re-election na lang tayo. Mau makwan, maubos ang kwan eh. Kung makita na guilty si uh, si Mark at saka si Camille Villar, eh dalawa na yan mawala. Dal- dalawa na yan mawala. Dagdagan mo pa si yung mga incumbent ngayon, si Joel, si Chiz, at saka si Jinggoy, lima na. Lima na. Kasi tatlo ex-senators. Cynthia Villar, uh, Revilla, and Nancy Binay na mayor ngayon ng Makati. Yan, ha? Grabe to, no? Grabe. This is uh, shocking, ha? Villar, kasama na. Kasama na, walong senator na. Incumbent and uh, and former senator. So we will be we will be uh, keeping watch on uh, more developments like this, and we will be giving giving you updates. So hanggang dyan lang muna tayo kasi i-clean, i-clean na lang natin yung mga vlogs natin para makapag-cover tayo ng maraming issues of the day. Ha? So yan na lang, ipakikalat na lang itong vlog. And thank you very much for joining me in this vlog. And uh, see you, see you in my next vlog.